Ito na mga person guys, kaya kakain tayo ngayon ng dinner dito sa isa sa karinderya dito guys. Guys, ayan, marami silang mga ulam oh. Tingnan mo naman. Oh. Meron sila ditong uh, Bicol X, ano ba to? Ayan, giniling. Oh, binagoongan. Chicken curry. Kaldereta. Adobo. Yan, may isda rin. Meron din silang gulay guys, syempre. Saka yun pa. Tapos meron silang ganyan. Ito. Saka ito guys. Ito pa. Ayan pa guys, oh. Saka ito pa. So, ayun ay aking mga kasama, oh. Tapos, ang ganda ng ambience ng ano nila guys, kainan nila. So, yun. Papasok tayo sa loob ngayon. Ito po yung ulam ko po, then dalawang rice. So, ito guys, yung kanilang kainan. Meron ding billiards na kasama. Ganda. Perfect. Can you please picture me here? Diyan tayo? Good food, good mood. Ganda, no? Perfect yung ambience. Oy, ano daw order niyo? Menudo? Kaldereta.